Mga halaman na magpapayaman sa iyo, ngunit maaaring magdulot ng kamalasan sa mga alaga mong pusa. Ang mga halamang ito ay kilala bilang or tinatawag na money plants at karaniwan sa mga tahanan ay meron ito dahil sa kanilang paniniwala na nagdudulot ito ng swerte. Ngunit maaari itong magdulot ng kamalasan sa mga pusa ninyo. Iwasan na mailalapit ang mga halamang ito sa mga alaga ninyong pusa. Dahil kapag ito ay napabayaan ninyo, maaari itong magdulot ng pagkapasakit at maaaring mauwi sa kanilang pagkawala. Kung meron kayo ng mga halamang ito at ang pusa ninyo ay bigla na lang nanghina o nakaramdam ng pagkakasakit o nagkaroon ng sakit, maagang ipatingin ito sa veterinaryo at sabihin ninyo kung ano-anong halaman ang meron kayo para madali nilang malaman kung ang dahilan ba ng pagkakasakit ng pusa ninyo ay dahil sa napaglaruan nito ang mga halaman ninyo or may nakain ito na dahon mula sa halaman ninyo. Grabe po ang maidudulot nito. Narito po ang mga halaman na hindi dapat ninyo mailalapit sa mga alaga ninyong pusa. Lilies. Ang halamang ito ay isang uri ng bulaklak na mayroong matitingkad at malalapad na petals. Maaaring maakit dito ang inyong mga pusa at ang inyong mga kuting, kaya't maaari nila itong mapaglaruan. Meron itong iba't ibang uri ng kulay at iba't iba ang klase. Merong mga uri ng lily na kung titingnan mo, ay hindi po mapapansin na ito ay mayroong nakalalasong mga kemikal na maaaring makasama sa alaga ninyong pusa. Maaari po masira ang kanilang internal organs, ang kanilang kidneys, at maging ang kanilang liver kapag ito ay nakain nila o kaya po hindi sinasadya na mapaglaruan ito or tumusok ang kanilang mga kuko sa halaman narito. Golden Pothos. Ang Golden Pothos ay isang uri ng money plant, kaya't lahat ng tahanan ay meron ito. Ngunit ito po ay maaari ding makasama sa ating mga pusa at mga kuting kapag kanila itong nakain o kanilang napaglaruan dahil ang dahon nito ay nagtataglay din ng mga kemikal na maaaring makalason sa kanila. Jade plant. Ang halamang ito ay kilala dahil sa nagtataglay ito ng kakaibang swerte, lalo na sa mga may negosyo. Karaniwan sa mayroong mga business, mayroon silang jade plant sa kanilang negosyo o sa kanilang mga tahanan. Ito ay umaakit ng swerte, ngunit bawal din ito sa pusa.
Peace Lily. Ang halamang ito ay tinaguriang swerte at nagtatanggal ito ng mga lason sa hangin at ito ay kadalasan makikita sa opisina at sa living room ng tahanan dahil sa ito ay isang uri ng indoor plant. Ngunit maaari itong magdulot ng pagkalason sa mga pusa kapag kanila ito nakain o kanilang napaglaruan. Philodendrons. Ang philodendrons ay mayroong iba't ibang uri na klase. Ngunit ang mga ito po ay maaari magdulot din ng hindi maganda sa ating mga alagang pusa, maaari magdulot ng pagkakasakit or pagkalason na maaari mauwi sa pagkawala. Kaya't mag-ingat po kung meron kayong philodendron sa inyong tahanan. Dieffenbachia. Ang halamang ito ay isang uri ng Chinese evergreen at isa rin itong uri ng indoor plant. Pwede itong mabuhay din sa labas ng tahanan. Ngunit isa ito sa pinaka-deadly plants laban sa mga pusa or sa kittens. Hindi pwede na kanila itong makagat or kanila itong mapaglaruan dahil maaari magdulot ito ng grabeng pagkakasakit or maaari sila malason sa halaman na ito. Hindi lamang po ang pusa ang pwedeng ma-allergy or malason sa halamang ito, maging ang tao. Kung meron po kayong maliliit na mga bata, iwasan po ang halamang ito or itaas para hindi nila maabot. Sago Palm. Ang halamang ito ay maaari ding magdulot ng hindi maganda sa mga alaga nating pusa, lalo na kapag kanila itong nakain o kanila itong napaglaruan at nagkaroon sila ng damta ng halamang ito or nakain ng dahon, magdudulot din po yan ng hindi maganda sa kanila or pagkakasakit o pagkalason. Maaari mauwi yan sa kanilang pagkawala. Kabilang din sa mga halaman na maaari magdulot ng allergy sa ating mga pusa ay ang aloe vera. Tandaan po natin maigi kung tayo po ay mayroong mga pusa at kuting at nais na tayo makakita ng swerte. Kailangan po itaas natin yung mga halaman natin na maaaring makasama sa ating mga pusa. Kasi po, hindi ka makakakita ng swerte kapag napahamak ang alaga mong pusa. Para magkaroon ng harmonious energies, walang mapapahamak na pusa at makakakit ka ng good luck energies, itaas mo yung halaman or lagyan mo ng takip. Pwede mo lagyan ng grills yan na hindi mahahawakan or malalaroan ng pusa. Or yung pusa ang ilagay mo sa isang lugar para hindi siya makalapit sa mga halaman na pwede magdulot na hindi maganda sa kanya. Diyan sa pamamagitan yan, maaari po kayo makakita ng swerte at mapapangalagaan niyo rin ang inyong mga pusa.